Masayang araw na kaganapan ngayong araw na ito. Ayan, shout out nga pala sa aking mga nanay at katatay dito sa school. Ayan, shout out kay Albert Baculot at sa mga nanay na nandito sa school ngayon. Mga sumusuporta sa akin, lalong-lalo na ito si Alberto Baculot. Ayan, shout out sa inyong lahat habang kami nagbabantay ng aming mga anak. Bago lumabas, magmamaritisan muna tayo dito sa school. Ito, mga maritis, char.
O di ba guys, habang nag-aantay kami kung kailan lalabas yung aming mga ama, ayan, nagmarites muna tayo dito, no? Ayan, di ba mga marites ang sabi ko. Habang nga kami nag-aantay guys, ayun, kumikilim, kulimlim dyan, no?
Ko dyan.
Parang dumidilim yung kalangitan at parang babagsak talaga yung ulan. Ayan na nga, at naghanap kami ng upuan kasi kunti lang talaga yung upuan. Kaya ayan, dyan kami sa stage umuupo kasi nakakangalay.
Ikaw kaya tumayo tatlong oras, hindi ka ba naman pangalay, mangangalay yung tuhod mo, tapos ang init-init pa, ayan, at nang may dala nga kami mga pamaypay, no, at hindi nga ako nagdala ng payong dyan, kasi nga kahapon nga ay super init, pamaypay nga yung dala-dala ko. So ngayon naman ay kumikilimlim-kulimlim na, parang babagsak na talaga yung ulan, hindi pa naman ako nagdala ng payong.
At
At saka bumuhos talaga ang malakas na ulan guys, habang kami ay nag-aantay, kaya ayan, ay tambay-tambay lang muna kami dito sa loob ng cover court, no. Pero nung nag-uwian naman sila Alter is tumila naman agad yung ulan. At yung asawa ko nga pala ngayon yung bantay sa ating tindahan dahil nga ako ay dito nag-aantay kay Alter. Mga one week lang siguro tayong makatambay-tambay dito guys, no. Pwede na rin siguro nating iwanan si Alter at saka si Ate Amshi na lang siguro yung magbibitbit sa kanya pag-uwi.
at
Baka ngayong Lunes siguro pwede na yun siya iwanan, no. At ayan, naghanap nga ako ng C R dahil nga ako ay naiihi. Mga sarado pala doon yung C R, doon pala sa kabilang C R ang pwedeng mag-ihi. At pag, pagdating ko nga dito, ayan si Alter guys, hindi na talaga siya nahihiya, no? At tuwang-tuwa naman talaga yung aking pagkatao dahil yung aking anak ay nakipag-cooperate na talaga. Game na game na talaga siya ngayon sa mga kanta at pasayaw-sayaw sa school dahil nga malaki yung T V nila dito sa room nila, kaya mapapasayaw ka talaga at mapapaindak, no?
game
Tuwang-tuwa naman talaga ako sa aking anak. Pati yung aking anak guys, tuwang-tuwa rin.
at
Pwedeng-pwede na ngang iwanan si Alter dito sa school nila at si Ate Amshi na lang yung magbibitbit sa kanya pag-uwian na. Iyan na nga, at pauwi na kami, tumila na yung ulan dyan at gustong-gusto ni Alter magdaan dito sa hagdan-hagdanan. Sabi ko sa kanya mag-ingat siya baka siya mahulog kasi nga wala pang flooring yung kabilang kalsada dito sa gilid. Ayan oh, tingnan mo. Enjoy na enjoy talaga yung anak ko guys at ano talaga yun siya, parang ngayon ko lang talaga nakita yung kanyang kasiyahan, no. Ayan nga, at sa akin rin nakakapag-exercise din ako dahil nga naglalakad lang kami pa uwi at
Para siyang pataas ba? Kaya parang naano din yung aking ano, yung aking mga tuhod ba, na i-exercise siya guys. Ayan. At si Ate Amshi nga ay nagpaiwan doon sa school dahil nga meron pa daw silang gagawin na play-play or drama-drama. Kaya ayan, kami lang dalawa ni Alter ngayon pauwi.
At habang nga kami pauwi guys, napansin ko meron siyang star dito sa kanyang polo na nakadikit. Tinatanong ko siya dyan kung anong nasagot niya doon sa school, kung bakit siya mayroong ganyan. Ang bilis naman talaga sumagot niyang anak ko. Nakasagot daw siya ng sunflower. Kaya binigyan siya ni teacher niya ng ano, reward, yung parang moon dito sa kanyang polo shirt. O diba? Galing ng anak ko at ang talino.
So
So ayan, hapon na naman ulit, tayo ay magpaggasolina at maningil at mamalengke na naman doon sa palengke. Tingnan mo si Alter guys, dyan siya nag-upo sa likod ng kanyang Kuya Pansot, no, kasi gusto niya daw dyan. Sabi ko, hawakan mo muna Ardel kasi baka makatulog dahil kahapon nga ay nakatulog yung batang iya.
At
Hindi siya nakatulog dyan guys dahil nga ay nagkukulitan silang dalawa ni Kuya Ardel dyan. Kaya ako tamang video-video lang din at papunta na tayo ng Paranas. Medyo marami-rami ngayon yung ating masingil, no, pero wala na rin kaming harina. Kaya yung ating masisingil ngayon, pambili lang din ng harina.
baka bukas
Siguro tayo makapag-grocery na guys kasi yung ulit yung aking tindahan ay wala na namang laman. Marami na namang kulang-kulang, no. Wala na kaming load, wala na kaming Lion Tiger, wala na kaming posporo, wala na kaming sardinas na rin. Basta marami nang kulang talaga yung aking tindahan. Hindi pa talaga ako nakapag-grocery.
sunod
Sunod kasi guys yung mga naningil dito sa amin, no. Pumunta kahapon yung sigarilyo, tapos ngayong araw naman pumunta dito yung bangko. Pero yung bangko ko is malapit na yan matapos, siguro dalawang hulog na lang yung aking bangko, no. At sabi ng aking asawa at napagdesisyonan namin na hindi muna kami uutang.
pa
Pahinga-hinga muna kami sa utang ngayon guys kasi napapagod rin yung aking asawa dahil nga sabi niya minsan is yung aming kita ay napupunta na lang doon sa aming mga binabayaran. So forward na tayo doon sa mga utang-utang. Dito na naman ulit tayo sa aking video. Ayan, at nandito nga ako sa hardware. Bibili nga kami ng liha dahil bukas ay maglilinis ng aming lumpia wrapper. At ayan, nagulat si Ate Bea. Friend ko rin yung mga tindera dito guys, no? Shout out sa kanila, Ate Bea. Ayan. Lumpia wrapper na naman yung sinabi ko. Lumpiaan pala, maglilinis sila kaya lilihaan yung ating lumpiaan. Ayan, inaantay ko pa nga dyan dahil nga tatlong liha na makakapal yung binili ko, tapos isang manipis. Ayan nga, anong na nga sila sa akin at bakit daw ako nag-video-video. Sabi ko sa kanila, vlogger po tayo.
hala
Hala, vlogger-vloggeran pa lang, uy, charis. Ayan nga, at hinaantay ko pa yung aking liha dyan at meron talaga akong listahan para hindi makalimutan dahil kahapon pa yan pinapabili ni Kuya Udon, o oh, Kuya Udon, Papa Udon yung kanyang
Liha, hindi namin nabili, kaya ayan, nilista talaga ni Papa Udo, no, para hindi namin makalimutan dahil si Pansot kasi yun guys kahapon yung inutosan na magbili ng liha. Kaso nga lang is nakalimutan nga ni Pansot bumili ng liha, no, kaya ayan at naglista talaga si Papa Udon ngayong araw na ito. So ayan yung ating binayaran. Mura lang naman yung guys yung liha. Ayan, one hundred nga lang yung binigay ko at may sukli pa. So ayun nga at nagulat nga si ate na bibidyo-video ako. Nagsabi naman ako kay Ate Bia kanina na mag-video-video ako, pero nagulat talaga si ate, no, at hindi siguro niya narinig dahil siya yung nagtinda sa akin. At ayan na nga yung ating liha, dadalhin natin pa uwi. O di ba nagtanong-tanong na siya sa akin dyan kung may nakukuha na ba daw ako sweldo. Sabi ko wala pa at malapit na.
So
So ayan, bago tayo maningil, bibili muna tayo ng tinapay at baka tayo maubusan. Ayan yung ating bibilhin munay dahil naubos na yung ating munay. two hundred pesos nga pala na munay ang ating bibilhin at saka hopya ubi na rin. Parang ang sarap ng kanilang hopya ubi, ubi guys. Para nag-enganyar talaga ako at bumili na ako ng one hundred pesos. So ayan na nga at sinimulan ko ng maningil dito at bumili muna ako ng luya dahil nga bili ng aking asawa na bibili daw kami ng luya. At tapos merong naglalako ditong tuyo, ayan, barol lang tawag dito sa Samar. Bumili na rin ako ng one hundred pesos. Yung one hundred pesos daw ay fifteen piraso. Sabi ko, hindi ka ba dyan malugi? Wala bang tawad dyan? Pwede ba twenty piraso na lang yung one hundred? Sabi niya, hindi daw dahil daw mahal ngayon yung barol. Kaya ayan, wala tayong magawa, no? Pero nanghingi talaga ako ng pasobra guys. Dalawa lang naman. Sige, pumayag na rin si kuya. Binigyan rin ako ng dalawa. At ayan nga, at pauwi na nga kami pupunta ng aming bahay. At nagselfie-selfie pa talaga ako dyan dahil nga hindi traffic, o diba? At ayan nga, pagdating na pagdating namin dito sa bahay, ayan si Ate Amshi guys, busy-busy sa kanyang assignment, pati rin si Ate Drone, busy-busy din sila. Kaya si Papa Odon yung nakatoka pa rin, nagbantay ng ating tindahan dahil ako ay mag-i-edit na rin dyan sa mga oras na iyan. Pati nga si Alter, busy-busy rin, tapos na rin yan magsulat ng kanyang pangalan. Bago ko kasi si Alter pinapalaro, magsulat muna siya ng kanyang pangalan, parang assignment ba guys, kasi mahina pa siya magsulat ng kanyang pangalan, no, at parang nakakalimutan niya kan-, kasi yung kanyang pangalan. Kaya nga minsan is nahuhuli siya guys pagpasa ng papel dahil nga yung kanyang pangalan is napakahaba. O ayan yung aking tindero dito sa tindahan, minsan is busy-busy rin sa kanyang cellphone, o diba, daldal ng daldal guys, at marami talaga yan siyang pinapanood kung paano magkuha ng mga, at nag-research pa talaga yan sa YouTube. Ayan, siya muna yung dito nakatoka sa tindahan at marami ngang bumibili, kaya ayan, hindi siya makapokus-pokus sa kanyang panood. Ayan, at medyo nga mabenta pag ganitong oras, pag hapon, maraming nabili ng mga kape, katol, kaso lang marami na talagang kulang-kulang yung ating tindahan.
At
Kailangan na talaga natin mag-grocery, kaso lang naalala ko guys, Friday pala ka-, bukas at maghuhulog na naman ulit tayo sa ating card, no? Kaya ayan, iniipon ko yung benta namin ngayon para bukas ay makapag-grocery na nga tayo at bago magbayad sa card.
ay
Unahin muna pala natin pagbayad sa card bago tayo mag-grocery at baka tayo hindi na tayo papautangin <laughs> doon.
O diba, shout out sa aming tagaluto. Siya yung naka-duty ngayon, si Mister Kevin Duran. Ayan na nga siya guys. Nakakadalawang sako na yan ngayon dahil kanina pa naubusan yung aming lumpia wrapper. Naubos na, kaya ayan at maaga nga kaming nag-utos sa kanya na magawa na siya ng lumpia. Kaya dahil nga marami ngang naghahanap ng lumpia wrapper ngayon dahil bukas ay may pasok pa naman.
Siguro
Siguro yung maluluto niya is dalawat kalahating sako guys kasi bukas is marami pa namang order dahil nga may pasok. O diba, shout out nga pala sa aking tagaluto dito sa bahay. At ililista ko pa guys kung sino yung laging nagsishare at nagko-comment sa aking vlog para pamigay tayo ng pa-cash-cash.
po.
Mag-share na rin kayo at mag-like at paki-follow na rin ng ating page Barbiestore Vlog. At hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa inyo and God bless us all. Bukas naman ulit.
Mag
Dagdag na ng listahan sa mga gustong mag-share at mag-like ng ating video. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Paalam! Bye-bye! Hanggang dito lang muna yung ating video.